Pag naman. Ganyan siya magwalis. Ang sipag. Wow!
Si Mami, kanya magwalis din.
Oh?
Kanya nagpupunas dito.
Tapos pupunas sa walis. Kagaling. Ang sipag naman talaga. Nakakabilib naman talaga.
Meron pa. Hello po guys, 47 po yung oras. Hi, saan?
Ba't ang pula ng labi mo?
Kasi gusto maglis ko.
Patingin niya, patingin niya. Pati, ito ang pula.
Hindi, kunti lang yan.
Parang ano.
Ginanon ko yun, oh. 2, 3, oh. Oh. Tapos, yung ano.
Ba't ganyan yung mata mo? Nangangalumata.
Ha?
Natulog ka ba?
Hindi man.
Hindi ka natulog ngayong tanghali?
Ay, natulog pala ako kanina.
Kaninang gabi?
Oo.
Ang sipag talaga. Grabe. Kakabilib naman. Gusto mo dito ka na tumira?
Ha?
Gusto mo dito ka na tumira?
Oo.
Aalis na kami dito eh.
Ha?
Aalis na kami dito.
Ay, doon lang ako kay Mami tumira, Mami. Pagtawag niya ako.
Lilipat na kami ng bahay.
Ha?
Lilipat na kami ng bahay.
Okay lang naman.
Doon sa malayo.
Okay lang naman mag-swimming kami ulit.
Wala kang kalaro.
Ha?
Wala kang kalaro na. Sila Ate Margo pupunta na sa Sibera. Maraming ano doon, maraming palaruan.
Hmm?
Gusto mo sumama?
Apa?
Ay, bawal.
Ano ba yan?
Bawal.
Punta nilang ako sa park na swimming.
Bawal yung batang maliit doon. Maliit ka kasi.
Kaya malaki lang ako.
Ha?
Malaki na ako.
Daddy!
Maliit ka.
Daddy, nakita ko si Kuya Jensen.
Ha?
College na pala siya.
Malis ka dyan,
Ang gulo ni kay Tintin, no?
Pwede tingnan.
Ikaw na lang titira dito.
Ha?
Ikaw na lang.
Hindi man.
Ha?
Hindi man sa pagtawag na ako ni Mami, uwi na ako.
Hindi ka pa tinatawag. Dito ka muna.
Sige. Meron pa dito ang dami-dami kalat eh. Para maglilinis ako dito.
Opo.
Para hindi makalat.
Naligo ka na?
Hindi man.
Ay, di pa siya naligo, kabantot.
Ay, naligo pala ako.
Di pa naligo.
We.
Naligo ako, naligo yun ako, naligo na mabalis.
Nabalis.
<laughs> Mabalis.
Wala.